Kai Sotto agresibo, inararo ang depensa ng veteranong naturalized player ng Japan, gustong wasakin ng ring. Eto na at nagbabalik laro na si Kai Sotto sa Japan B.League kasama ang kanyang kapwa best player sa first FIBA window ng Asian Cup na si Kawamura. Yokohama versus Toshiba Brave Thunders. Opening quarter, magandang opensa mula kay Kai Sotto sa harapan ng Japanese naturalized player na si Nick. Under 8 minutes mark, Kai Sotto and Kawamura connection, gustong wasakin ng ring. Gandang palitan ng tres na magkabilang kupunan dito. Another dunk na naman kay Kaiju dito mula naman sa pasa ni Uthoff. 4 minutes mark ay another Kawamura and Kai Sotto show na naman sana dito kaso mukhang hindi naging balanse ang tawag ng referee. Walang foul kay Kai pero may foul kay Uthoff. Under 4 minutes, pahinga muna si Kai sa game with 6 points at 2 rebounds. Pero itong si Uthoff to the rescue sa opensa ng Yokohama. Naging maaksyon ang mga last seconds ng first frame. Sa labas kumana ng opensa ang Toshiba habang sa ilalim naman ng Yokohama. Pero mapupunta sa Toshiba ang lamang sa pagtatapos ng first quarter ng isang puntos lamang. Opening ng second period, good offense ang pambungad ng Yokohama upang makuha nila ang kalamangan, 7 minutes mark ng second frame. Halfway ng second period nang ipasok sa laro ang ating pambato. Lamang na ang Toshiba. Under 4 minutes, Kaiju attacking the basket via transition. Iwan si Nick sa bilis ni Kai. 3 minutes mark, Kai Sotto agresibo para sa basket. Defensive rebound kontra sa veteranong naturalized player ng Japan. Hindi pumasok pero may foul. Wala pang sablay sa linya ang ating pambato. Pero dahil sa biglang umapoy ang opensa ng Toshiba, kung kaya't sa kanila pa rin mananatili ang kalamangan sa pagtatapos ng second quarter. Kaiju 12 points at 5 rebounds. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na 1xBet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na PLAYW1X para makakuha kayo ng up to 6,000 pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, NBA, PBA at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa 1xBet. Opening ng third frame, gandang opensa mula sa Toshiba, 8-0 run kontra Yokohama. Patuloy ang pag-apoy ng opensa ng Toshiba at umabot pa sa double-digit points ang kanilang kalamangan. Pero Kaiju challenging the rebounds. Maalat man ay sa ibang bagay na bawi si Kai. 5 minutes mark ay nilabas na muna sa game ang ating pambato. Sa mga last seconds ng third frame ay pinasok muli sa laro si Kai. Ngunit hindi na rin ito nakapagambag ng puntos. Kuha ng Toshiba ang highest lead this game sa pagtatapos ng third quarter. Fourth at final quarter, Kaiju from defense to offense. Grabe ang pagod ni Kaiju, limitado ang opensa ng Toshiba sa ilalim pero sa labas na ka na mga ito. Kaya ang resulta, lobo ang lamang. Halfway ng fourth frame ay pinahinga na sa game si Kai. From offense to defense naman ang pag-apoy ng Toshiba. Sinubukang humabol ng Yokohama sa mga remaining minutes ng laro ngunit masyado ng malaki ang lamang ng Toshiba. Kung kaya't makukuha ng Toshiba ang panalo sa laban na ito, 83-67. Great performance mula kay Kai scoring 14 points and 8 rebounds.